Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Phoenix Suns kay Zach LaVine. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga daw ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade. Kahit man nga mga katrops, na ipanalo ng Phoenix Suns ang kanilang game laban sa Los Angeles Clippers ay muntikan pere naman nga sila dito mag-choke sa huling dalawang minuto ng fourth quarter nang mahabol pa ang double-digit na kalamangan. Mabuti na lang nga at nakaligtas pa sila sa pangunguna ni Kevin Durant na nagtala ng twenty-four points at Devin Booker na kumuha naman ng twenty-six points. Sa madaling salita, marami pa rin nga talagang kahinaan ngayon ang Phoenix Suns na dapat nilang ayusin bago sumapit ang trade deadline kung gusto nila na makapasok sa playoffs at makapag-compete ng kampyonato. At ayon nga inilabas pa lang na balota, ngayong araw desidido na nga daw talaga ang Suns na kumuha ng isang superstar na maipangtatandem nila kina Durant at Booker. Pero imbes nga daw po na si Jimmy Butler ang kanilang kunin sa trade market ay mas binabantayan na lamang nga po nilang kunin ngayon si Zach LaVine mula sa Chicago Bulls. Hindi nga kagaya kay Butler ay mas maayos rin naman nga ang ugali ni LaVine kaya magkakasundo talaga nina Durant at Booker sa kanilang team. Mas maganda rin naman nga ang ipinapakitang performance ni Zach LaVine ngayon pagdating sa opensa na siguradong babagay sa Phoenix Suns. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tinapos na nga daw ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin, isa nga sa mga sinasabing dahilan ng mga pagkapanalo ng Lakers ngayon at ay ang pag-improve na ngayon ng kanilang depensa kung saan sila na nga ang pangalawa sa may pinakamataas na defensive rating sa buong N B A simula January fifteen sa pagkakaroon nila dito ng one hundred two point eight points. Pero sa kabila nga ng paglakas na ngayon ng Lakers ay hindi pa rin nga sila dito kontento dahil plano pa rin nga nila na kumuha ngayon ng bagong center sa isang trade. Ito na rin naman nga ang huling player na pinakahinihintay ngayon ni Rob Pelinka para maging isa na silang ganap na championship contender na siguradong kakatakutan sa buong N B A. Marami na rin naman nga mga kilalang big man ngayon sa N B A ang nakadikit na ngayon sa kanilang team, ngunit based nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw paunti-unti na rin naman nga daw pong kumukunti ang bilang ng kanilang mga pinagpipilian ngayon dahil tuluyan na ngang tinanggal ng Toronto Raptors at Chicago Bulls sa trade market ang kanilang mga players na sina Jakob Poeltl at si Nikola Vucevic.
Wala rin naman nga daw silang balak na e-trade ang nga ito ngayong season kaya wala nang ang pag-asa sa kanya ang Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.